Pilipinas at Japan naghahanda laban sa China. Magandang araw, mga kaibigan, para sa bagong balita. Fumio Kishida ng Japan bibisita at magsasalita sa Kongreso ng Pilipinas para pag-usapan ang military cooperation. Ang Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida ay inaasahang magpapalakas sa depensa ng Southeast Asia kaugnay sa pagbisita nito sa Pilipinas at Malaysia. Sinisiguro ng Japan na ito ay seryosong kakampi ng mga bansa sa rehiyon kasama ang Estados Unidos kahit pa ang US ay aktibong nakabantay sa giyera ng mga bansang Ukraine at Iran. Ayon sa Chief Cabinet ng Japan na si Hirokazu Matsuno, inaasahan ang pakikipag-usap ni Pangulong Marcos Jr. at Prime Minister Kishida upang isapinal ang pagsaad ng araw kung saan ang Japan ay nasa huling yugto na ng negosasyon sa mga kagamitang militar at pagpirma na lang ng kasunduan sa pamamagitan ng Tokyo Security Assistance Program. Inaasahan din na magsasalita si Kishida sa Kongreso ng Pilipinas upang ipahayag ang pangmatagalang pulisya ng Japan sa Southeast Asian region. Magkagayon man, ang Pilipinas at Malaysia ang pangunahing makikinabang sa alok na pakikipag-ugnayan ng Japan ayon kay Matsuno. Maraming salamat sa panonood ng Pinoy Stories and News Channel. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang kampana para sa susunod pang mga videos.